Hello mga ginoong mangangalakal at mamumuhunan. Impormasyon at analytical na serbisyo ay kasama mo System.GURU.Markets. Nagsisimula kami sa buod ng data para sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Iminumungkahi namin na pag-aralan ng mabuti ang bawat parameter ng organisasyon. Ngayon ay susuriin natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya ABIVAX, ticker AEA. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang impormasyon simula noong Abril 18, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya ABIVAX Year na bibilang sa subkategory. Pharma Immune, 41 organisasyon ang lumahok sa paghahambing, ito ay napakakinatawan. Makikita natin ang talahanayan ng mga order sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay minus 8 sa 10 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay 3.6 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, makikita natin na ang average na score para sa market sa kabuuan ay 1.8 points. Laban sa score na minus 8 puntos para sa ABIVAX Year. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya ABIVAX Year at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na over 12 months ang stock ABIVAX Year nagpakita ng pagbabago ng minus 56.7%. 43.4% ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Tiyak na hindi ito nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kailangan mong isaalang-alang ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya ABIVAX ay US$0.41 bilyon. At ang market capitalization ng subkategory ay US$50 bilyon. ABIVAX Year account para sa isang bahagi ng 0.816%, ito ay isa sa mga maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatayang nasa US$0.04 bilyon. Ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay US$11 bilyon. ABIVAX Year bumubuo ng isang bahagi ng 0.33%. Paghahambing ng mga inookupahang bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi ABIVAX sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay 0.816%.
Ang capitalization ng balance ay 0.33%, na 60% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at capitalization ng balance ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga utang na US$0.09 bilyon. Utang sa halaga ng libro ay 225% ng equity. Rating para sa antas ng utang ng kumpanya, napakasama, minus 2 puntos. Ang balance ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo nito ay 0, na may average na 0 para sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng stock sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$190 milyon. Ang mga inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Ito ay negatibo para sa mga prospect ng kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kung ihahambing sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 0. Ang average para sa subkategory ay 15.3 na mas masahol kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$0 milyon. Ang tinatayang kita para sa darating na 12 buwan ay hindi alam. At ito ay napakasama para sa presyo ng kumpanya. Pagtatasa ng hinulaang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang margin ay 0% na may average sa subkategory na minus 59.8%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 59.8%. Pagtatasa ng mga margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 1.433%, na 76% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang katotohanang ito ay sumasalamin sa pagkakaiba sa pagitan ng kasalukuyang presyo sa merkado ng kumpanya ABIVAX, malamang patungo sa underestimation. Ang halaga ng kapital para sa bawat empleyado ng organisasyon ay $5,881,000. Samantalang sa subkategory ay 10,330,000 dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 43.1%.
Pagtatasa ng dami ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat empleyado na binawasan ng 2,762.3 libong dolyar, na may average sa subkategory, minus 404.3 thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 583%. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kita sa bawat individual na empleyado ng organisasyon ay 0,000 dolyar. Ayon sa subkategory, $676,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 100%. Pagtatantya ng bahagi ng kita para sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa 3.1% na may average para sa subkategory na 7%. Ito ay isang indicator ng posibleng short squeeze risk. Teknikal na tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 52% para sa kumpanya ABIVAX EA. Samantalang sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang 50%. Sa teknikal, ang mga stock sa subkategory ay halos kapareho ng halaga ng mga stock ABIVAX EA. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 6.41. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 32.49. Ang pagkakaiba sa pagitan ng kasalukuyang pagtatantya at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang 407%. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa lahat. Ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ng publiko sa isang partikular na panahon ng sistema ng pagsusuri ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng kumpanya ABIVAX EA. Sistema ng pagtatasa ng impormasyon GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Magbukas ng order na magbenta sa presyong US dollars 6.4 kada bahagi. Bukas ang order dahil medyo mababa ang valuation ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay batay sa mga pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 5.36. Ang stop loss ay nakatakda sa 7.44.
Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong isinasara ang order batay sa mga resulta ng session ng kalakalan noong Mayo 18, 2025, o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker AIGS ay ang pangunahing buy order. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel na ito. Kapag isinasara ang isa sa mga order, basic o pagbabalance, ang kabaligtaran na pagkakasunod-sunod ay otomatikong naayos. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at paggamit ng sistema ng impormasyon GURU.Markets. Ikaw talaga ang pinakamahusay na madla sa mundo.